Inilatag ng MOLE B A R M M sa Technical Budget Hearing ang kanilang proposed budget at specific allocation para sa twenty twenty-six. Full force ang Ministry of Labor and Employment B A R M M sa Technical Budget Hearing para sa twenty twenty-six na isinagawa ng Ministry of Finance and Budget and Management B A R M M. Ang MOLE ay pinangunahan ni Minister Muslimin Sema. Iprinesenta nito ang nine hundred sixty-seven million five hundred eighty-six thousand nine hundred point three five pesos proposed budget para sa susunod na taon. Isinagawa ang Technical Budget Hearing araw ng Miyerkules, June eleven, kung saan hinimay ang paglalaan ng pondo, kabilang ng pagpapalawak pa ng mga employment opportunities, pagtataguyod ng labor standards, pagprotekta sa mga workers' rights, at pagkakaroon ng industrial peace para sa isang resilient Bangsamoro labor force. Ginarantiya ng MOLE ang full at efficient utilization ng budget nito sa pagpapatupad ng kanilang mandato na pagsisilbi sa workforce ng Bangsamoro. Liz Miro, IMINDS, Philippines.